Magandang uh, araw ng linggo sa inyong lahat. At syempre dahil araw ng linggo, naririto na naman tayo matapos makapagpahinga. Pag-usapan naman natin ang mga issue na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. At ngayon po, ang pag-uusapan natin ay yung sagot ni V P Sara dito sa impeachment complaint. Now, mahaba po yung sagot niya at medyo mahirap maintindihan lahat, so chachap-chapin ko po, no? Unahin ko muna yung pag-discuss kung ano ibig sabihin ng uh, ad cautelam answer at yung dalawang uh, uh, answer na pinareresolba muna ni V P sa impeachment court bago dun sa kanyang mga sagot dun sa pitong articles of impeachment na isinumite. So ihiwalay muna natin ngayon yung ad cautelam answer, yung mga issues na uh, sagot niya na hindi napasaloob ng, ng articles of impeachment, tapos hatiin natin later on yung pitong um, supposed uh, articles of impeachment. Siguro tagtatatlo at apat natin i-discuss yan sa mga ibang episodes kasi medyo kinakailangan eh, paggugulan ng panahon para maintindihan natin ng husto ang kasagutan ni V P Sara. Now, unahin muna natin, ano ba ibig sabihin yung ad cautelam? Ang ad cautelam literally means without prejudice. Kasi may mga nakabinbin ngayon si V P Sara ng mga petisyon Korte Suprema na nagsasabi na dapat hindi nga matuloy ang pagdinig ng impeachment court. Ano yung uh, mga impeachment na yan? Unang-una, yung nagsasabi na ang um, uh, impeachment na hinain sa Senado ng mga kongresista ay pinagbabawal dahil ito ay lumalabag dun sa one impeachment rule per year. Now, inulit siyempre ng mga abogado ni V P Sara yung dahilan kung bakit sa tingin nila yung pang-apat na impeachment complaint na naging basihan ng pagsampa ng articles of impeachment laban sa kanya ay pinagbabawal ng Saligang Batas. Unahin muna natin ano sinasabi ng Saligang Batas. No? Ang sabi ng Saligang Batas, hindi po pwede maghain ng mahigit isang impeachment complaint laban sa isang impeachable officer sa loob ng isang taon. Bakit? Eh kasi kapag uh, napakadaming impeachment complaint ang papayagan laban sa mga impeachable officers na pinakamatataas na tao sa gobyerno, eh wala nang magagawang trabaho yung ating mga impeachable officers. Kung hindi, sagot na lang sila ng sagot ng impeachment complaint. Yan po ang dahilan kung bakit nilinilimita sa isang impeachment complaint sa isang taon ang hinahain laban sa mga impeachable officers. No? Ngayon, doon po sa kaso ng uh, um, Francisco, kung saan ako'y tumayo sa isang abogado laban sa impeachment ni uh, Hilarion Davide bilang isang Chief Justice at pito pang mga Associate Justices ng Supreme Court, ang uh, naging issue po doon eh kung impeachable ba yung paggamit ng uh, Judicial Development Fund para sa mga proyekto na nakalaan para sa um, uh, Korte Suprema. Isa sa inintriga laban sa Korte Suprema ay yung paggamit ng Judicial Development Fund, yung wala daw uh, sapat na accounting, at paggamit sa mga magarbong proyekto gaya ng pagpapaganda ng mga bahay nila sa Baguio, no? Dahil merong uh, Supreme Court uh, compound uh, ang uh, Supreme Court sa Baguio at uh, pinag- ginamit daw yung J D F para doon sa Uh, improvement ng mga bahay na yan. No?
Now, ang uh, naging facts po doon, wag natin pag-usapan mismo yung mga uh, dates na particular, no? Pero unang-una, nagkaroon po ng impeachment complaint, no, na hinain. Na-refer po yan immediately to the Speaker, and then within ten days, siya po ay na-refer na include sa order of business ng uh, Kamara de Representante, and after uh, in being included in the order of business, within three days, na-refer sa Committee on Justice. Nagbotohan po ang Committee on Justice, sufficiency of form, um, uh, positive, sufficiency in substance, negative. So na-dismiss po, no, ng Committee on Justice. Now, um, matapos po ng apat na buwan ng pag-dismiss dyan sa Committee on Justice, naghain ng isang articles of impeachment sa napapunta sana sa Senado ang mga kongresista, this time pirmado ng sapat na numero ng ating mga kongresista. No? At ang sabi nga namin, hindi dapat na tanggapin yung uh, um, uh, panibagong impeachment complaint dahil ito'y labag. No? Ito ay second impeachment complaint sa loob ng isang taon. At ang sabi ng Korte Suprema, tama kami na dahil ito ay hinain uh, apat na buwan lamang matapos na ma-dismiss ng uh, House Committee on Justice yung naunang impeachment complaint, ito ay prohibited. Now, ang tanong dyan, eh, nakasaad kasi doon sa Saligang Batas na tanging ang uh, Senado magiging sole judge ng mga issue sa impeachment trial, tama bang maghimasok ang Korte Suprema? Ang sabi ng Korte Suprema, well, maski sinasabi na sole judge siya, kung merong grave abuse of discretion, yung mga uh, walang basehan na aksyon ng ating mga kahit anong ahensya ng gobyerno, eh po pwede maghimasok ang uh, Korte Suprema, at ito nga ang kapangyarihan ng Korte Suprema na uh, meron siya kapangyarihan na talagang itaguyod ang supremacy ng ating saligang batas. So lahat ng mga akto o desisyon at gawain ng mga ahensya ng gobyerno na labag sa saligang batas, eh po pwedeng mapabaligwala ng ating Korte Suprema. No? At sabi ng Korte Suprema naman doon, eh wala namang desisyon ng impeachment court na pinapabaliwala namin. Ang pinabaliwala namin ay yung akto ng um, Kamara de Representante na pagsasampa ng pangalawang impeachment complaint sa loob ng isang taon at wala pa pong naging desisyon ng impeachment court dyan. Bagamat yung mga amicus curiae, mga friends of the court, gaya ni Jovy Salonga at ni Raul Pangalangan, ay nagsasabi na dapat ang Senado magdesisyon dyan. Pero ang sabi naman ng uh, korte, no, dahil nga meron kaming citizens' rights, sa kauna-unahang pagkakataon ay kinilala ng Korte Suprema sa kaso ng Francisco, kung saan isa tayo sa mga nagdemanda, ang karapatan ng kahit sinong mamamayan na pumunta at dumulog sa hukuman para mapabaliwala ang mga akto ng gobyerno na lumalabag sa ating saligang batas. Now, siyempre, bagamat uh, kinikilala yung probisyon na sole judge ang, uh, ang uh, impeachment court, no, sa mga bagay-bagay na impeachment, Eh, ang aming dinimanda naman ay yung akto mismo ng Kamara de Representante. If at all, ang pinigil lang namin ay yung transmittal ng Articles of Impeachment sa Senado at pagtanggap ng Senado, no, sa Articles of Impeachment. At kami po ay nagwagi. At sinabi talaga ng uh, ating Korte Suprema na ang impeachment ay initiated upon filing and upon action of the um, House of the Representatives. Now, para maintindihan natin ang sagot ni uh, V P Sara dito sa isyong to, kung yung pang-apat na impeachment complaint ay pinagbabawal ng Saligang Batas, ito yung proseso, no, na nakasaad sa Saligang Batas. O pwedeng mag-file ang impeachment na verified ng isa lamang na miyembro ng Kamara de Representante. Pag merong isang endorsement ng isang um, miyembro ng Kamara, ito po ay um, tatanggapin ng Secretary General ng Kamara de Representante at ire-refer immediately sa kay Speaker. Ang Speaker in turn, merong sampung araw para ma-include sa Order of Business. Ang Order of Business, yung agenda ng Kamara de Representante. At matapos siya ma-print sa Order of Business, ma-refer sa appropriate committee within three days. Now, dahil nakasaad sa Saligang Batas ng impeachment complaint ay dapat dumaan sa House Committee on Justice, dapat i-refer yan within three days. Now, walang issue na merong tatlong impeachment complaint na naisampa. Magkakatabi ang petsa. Lahat yan sa unang parte ng uh, Enero ng twenty twenty-four. Ang problema, inamin mismo ni Secretary General Velasco na kaya walang aksyon dito sa naunang tatlo, eh, uh, hiningan siya ng pagkakataon na pag-aralan ng mga miyembro kung ano dun sa tatlong impeachment to complaint ang kanilang susuportahan. So, ibig sabihin, nagkaroon ng aksyon. Ang aksyon na hiningi ng uh, maraming miyembro ng Kongreso ay huwag aktuhan yung tatlong impeachment complaint nang sa ganon sila ay makapagpili kung ano yung kanilang susuportahan o kung di naman, eh gagawa pa ng panibagong impeachment complaint na suportado na ng sapat na numero. So, yan ang naging alegasyon ng ating Vice President. Now, babalik tayo sa Francisco. Ang sabi ng Francisco, ang impeachment complaint para for purposes of yung determining kung meron kang one-year ban na ay upon filing and upon action. Ang sabi ni uh, V P Sara, meron ng filing, tatlo pa nga yan. Pero ang action ay huwag gumalaw. Dahil inamin ni Secretary General Velasco na kaya hindi siya nag-refer, hindi niya rin-refer sa Office of the Speaker yung tatlong impeachment complaint eh para hindi nga umandar yung one-year bar.
At ang sinasabi ngayon ni V P Sara, yung desisyon na wag aksyonan, bagamat mandatory ang provision ng saligang batas, shall. Kapag shall kasi, hindi yan discretionary. So, shall refer the matter to the, the speaker, who shall order its inclusion in the order of business, which shall be heard within three days. So, mandatory yan provision na yan. Immediately, ten days order of business, three days um, uh, referral to the appropriate committee. Yung desisyon na i-freeze para hindi tumakbo yung one-year bar, yan ay aksyon. So dapat yung unang-unang impeachment complaint ay yung unang-unang na-file na impeachment complaint laban kay V P Sara at itong pang-apat na suportado ng uh, almost um, eighty percent ng miyembro ng uh, um, Kamara ay barred already, not only as a fourth complaint but technically as a second complaint. Kasi kung hindi nila kinilala yung tatlong complaint, tratuhin natin isa yan, tatlong yan, at yung um, pang-apat ay ang pangalawang complaint. So, sabi ni uh, V P Sara, syempre, bago niya sagutin yung mga individual articles of impeachment, kinakailangan munang magkaroon ng desisyon. Ito ba ay pinagbabawal ng saligang batas? Ang sagot naman ng Kamara de Representante, hiningi sa amin ng Senado nung kahuli-huling araw ng uh, um, uh, session ng nineteenth Congress na magbigay kami ng sertifikasyon na ang probisyon ng saligang batas, lalong-lalo na sa one-year bar, ay nasunod. At uh, yan naman daw ay ibibigay ng uh, Kamara sa Senado. Pero hindi pa ako sigurado kung yan ay nagawa na kasi nakarecess na ngayon ang ating Senado at ang Kongreso. Now, ang pangalawang dahilan, ang pangalawang special defense na inallege ni uh, V P Sara bago niya sagutin yung uh, pitong articles of impeachment ay yun ngang sinasabi namin na hindi po pwedeng ma-carry over ang impeachment complaint ng nineteenth Congress to the twentieth Congress. Now, ang basihan ni V P Sara ay yung rules mismo ng Senado na lahat ng unfinished business pagkatapos ng um, um, termino ng isang Kongreso ay ibig sabihin, eh, matatapos na. Po pwede itong simulan muli sa susunod na Kongreso, pero kinakailangan simulan from the very start. At pagdating naman sa impeachment, ang ibig sabihin niyan, eh kinakailangan magsumite ng panibagong articles of impeachment ang Kamara nang sa ganon, eh mag, um, po pwedeng maging uh, uh, matransform ang Senado into an impeachment court para sagutin yan. Sa akin, maligaw yung, malinaw naman yung lengguwahe mismo ng, uh, ng, uh, um, ng saligang batas pagdating dito sa um, yung order of business, no? Basahin natin itong order of business para tayo ay maging malinaw, no? Ito kasi ay nakasaad sa rules ng uh, Senado mismo, no? Ito, unfinished business, okay?
Ito yung uh, uh, Section twelve, Rule forty-four. All pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress, but may be taken by the succeeding Congress as if presented for the first time. Tagalogin natin. Lahat ng mga hindi natapos na mga bagay-bagay um, uh, sa isang kongreso ay matatapos pag napaso na ang termino ng isang kongreso. Pero ito'y po pwedeng dinggin uli. Dapat lang eh dinggin ito na para bagang dinidinig sa kauna-unahang pagkakataon. Yan ang translation sa Tagalog. So yan ay um, Section twelve, Rule forty-four ng Senate Rules. Now, ang ibig sabihin nito, kung gusto nilang madinig muli ang impeachment, kinakailangan magsimula sa um, square one. Ang square one ay filing of articles of impeachment. Hindi ka naman makaka-file ng articles of impeachment kung paso na yung nineteenth Congress. Kasi yung articles of impeachment na ipinasa ng nineteenth Congress ay para sa nineteenth Congress lamang. At ang uupong uh, impeachment court ay twentieth Congress na. So ang remedyo dyan, eh magsumiti sila ng panibagong articles of impeachment. Ang problema, kino-question na nga ni V P Sara yung naging basehan ng articles of impeachment na nasumite sa nineteenth Congress bilang prohibited, lalo na siguro kung sila ay magbabago ng articles of impeachment pagdating ng twentieth Congress. Yan, malinaw na malinaw yan, na yan ay hinahain within one year. So anong solusyon dyan? Well, kinakailangan antayin nila yung one-year period reckon from the date na kung kailan na-file yung kauna-unahang impeachment complaint. Kailan ba yung kauna-unahang impeachment complaint? Ito, maganda naman dito sa pleading ni uh, Inday Sara Duterte, eh merong petsa yung tatlong impeachment complaint, no? So, ito ang mga impeachment complaint na ihinain, no? Oh, December two, twenty twenty-four ang um, sinampa ng uh, impeachment complaint ng Akbayan. December four, twenty twenty-four, yung Kamatayan. At December nineteen, yung naman sa uh, kababayan ni uh, Leni Robredo na si Bordado at ang Aambis O W A. Uh, at December nineteen, yan yung pangatlo nga. So makikita nyo dikit-dikit. So kung gusto nila maghain ng uh, panibagong uh, impeachment complaint, po pwede naman. Kaya lang dapat gawin nila yon matapos ang December two or December three of twenty twenty-six kasi that is the beginning of the second year. So ang December two, twenty twenty-four na covered ng one-year ban is until December one, uh, December three of twenty twenty-five. So mag-aantay sila hanggang December five, twenty twenty-six kung gusto nila mag- mag-file ng panibagong impeachment complaint.
So anyway, siyempre, mga bagay-bagay na yan talagang didesisyonan ng Korte Suprema. Yung una, wala naman pong hadlang kung yan ay didesisyonan ng um, Senado bilang isang, isang impeachment court, bagamat yan ay nakabinbin din sa Korte Suprema. Ang pinagbabawal lamang ay yung tinatago na meron na silang nakabinbin na petisyon sa Korte Suprema pero hinihingi pa rin nila ang kaparehong remedyo, no, sa ibang uh, um, tribunal. Eh ito na nakadeklara naman po na nakabinbin sa Korte Suprema yung unang petition laban sa fourth impeachment complaint, no? Pero meron bang jurisdiction ng Senado para desisyonan yan? Well, kapag ang Senado ay nag-convene as an impeachment court pagdating ng twentieth Congress, siyempre, kinakailangan nilang desisyonan itong dalawang preliminary special defenses na hinain ni um, V P Sara. At ang desisyon nila, yes, po pwedeng reviewin ng Korte Suprema, pero gagawin niya ng Korte Suprema with a very stern guideline na nakasaad sa saligang batas na lahat ng desisyon ng, uh, sa mga impeachment um, proceedings, Senado ang sole judge. So hanggang malinaw na talagang may malaking pagkakamali o pag-abuso sa diskresyon ang Senado, hindi maghihimasok ang hukuman. Kasi may dahilan kung bakit impeachment court ang pinadesisyonan ng taong bayan sa issue nga ng kung meron bang ganitong paglabag, no? Dahil alam naman nila na karamihan o hindi lahat ng mga senador ay abogado, hindi dapat madesisyonan yan sa base lamang ng batas. Pero ang ating mga senador, mambabatas ay policy makers. Kinakailangan desisyonin din nila kung dapat na magtuloy itong impeachment proceedings kung ito ay ikabubuti sa ating bayan as an issue of policy. So kung ang impeachment um, trial ay makakabuti o hindi sa bayan, yan po ay dedesisyonan din ng Senado. Now, po pwedeng mabaliktad yan upon grave abuse of discretion, pero magiging kuidaw ang Korte Suprema. Dahil dito, unlike in Francisco, ang nagdesisyon na ay ang impeachment court mismo. Remember, yung sa Francisco, walang desisyon ng impeachment court. Ang sinasabi lang ni Jovy Salonga, hayaan mong Senado magdesisyon as an impeachment court. Pero na naghimasok ang Korte Suprema, wala pa pong desisyon ang impeachment court. I hope that is very clear. At sa tingin ko, re-respetuhin ng um, Korte Suprema kung ano man ang magiging desisyon ng mga senador dun sa issue ng meron bang barred second impeachment complaint at pangalawa, po pwede bang ma-carry over. Now, anong aking uh, uh, view bilang isang profesor ng constitutional law for the past um, twenty years? Sa tingin ko po, Tama ang mga depensa ni V P Sara. Sa unang punto, malinaw po yan dahil ako'y tumayong abogado doon sa kaso ng Francisco, no? Malinaw po yan na nagkaroon ng filing, walang kaduda-duda, December two, at nagkaroon ng aksyon. Ano yung aksyon? Upuan. Yung aksyon naman na hinihingi ng saligang batas, hindi naman ibig sabihin na galaw eh. Kasi yung hindi paggalaw ay aksyon din. At inamin mismo yan ni Secretary General. Hindi siya gumalaw kasi sinabi ng mga karamihan ng mga kongresista, nais nilang pag-aralan alin dun sa tatlo ang kanilang susuportahan. In the end, ang sinuportahan ng eighty porsyento ay isang pang-apat na impeachment complaint na ngayon ay tama namang sinasabi ni V P Sara na pinagbabawal ng saligang batas. Ano ba naman ang mahirap pag-intindi doon? Tatlong complaint ang naisampa, iba-ibang petsa ng Disyembre, tapos may pang-apat. Yan ba ay prohibited as an impeachment complaint within one year? Natural! Merong paghain. Merong desisyon na upuan, antayin kung anong desisyon ng Kamara de Representante. Natural, nagkaroon na ng pagkakataon ng pag-akto ang Kamara de Representante. Di ba? Malinaw na malinaw na yung pang-apat na yan ay prohibited second complaint. At kung gusto nila, pagdating naman sa pangalawang issue, malinaw sa rules ng Senado eh. Hindi naman magbabago yung rules ng Senado ng twentieth Congress sa rules ng nineteenth Congress. Talagang malinaw. Lahat ng unfinished business na hindi natapos sa termino ng isang kongreso ay deemed terminated. Po pwedeng buhayin, pero dapat magsimula muli sa simula. At ang simula ng hinihingi dyan ay ang paghahain muli ng panibagong impeachment complaint at articles of impeachment na hindi naman po pwede masimulan ng Kamara de Representante hanggang December five of twenty twenty-six. Di ba po? Well, anyway, masyadong marami na po yan para sa ating intindihin, no? Pero ang suma total dito sa dalawang special defenses nito, re-resolbahin niya ng Senado, hindi lang sang-ayon sa batas. Re-resolvehin nila yan bilang isang policy-making body na binigyan ng mandato ng taong bayan na magdesisyon kung ano yung pulisiya na makakabuti sa bayan. Ang sasagutin ng mga uh, miyembro ng Senado, tama ba na pag-aksayahan ng panahon at ng resources ng gobyerno ang impeachment complaint na merong mga hadlang sa panahon na napakadaming issue na nakaharap sa ating bansa, lalong-lalo na yang umiiral na tensyon sa gitnang silangan. Hindi pa po tapos yan, ha?
Panandalian po na nagkaroon ng ceasefire, pero nagalit mismo si Trump dahil matapos na magdeklara ng ceasefire, putukan pa rin. Hindi pa po nare-resolve yan hanggang hindi natin nalalaman kung talagang wala ng nuclear weapons ang Iran at kung ano pa ang gagawin ng Estados Unidos. Dahil sinabi ni uh, uh, President Trump mismo na pupwedeng pabomba na naman niya uli ang Iran kung sa tingin niya ay naroriyan pa rin ang mga um, uh, radioactive materials, yung enhanced uranium na uh, gagamitin para gumawa ng nuclear bombs. So ngayon pa lang po, mahigit kumulang dalawang milyon ng Pilipino sa um, Middle East, kinakailangan gumawa na tayo ng contingency plans. At dyan naman papasok ang ating mga kongresista. Ang ehekutibo, ang presidente, tagapagpatupad ng mga pulisiya na ibubuo ng Senado at ng Kongreso bilang isang Kongreso. Ang tanong, alin ang mas importante? Itong impeachment o yung mas malawakang mga um, pulisiya na dapat buuin ng Kongreso pagdating muli ng twentieth Congress? Well, siyempre, in the end, Supreme Court ang magdedesisyon. Kampante lang ako na dahil ang sabi ng Saligang Batas na ang impeachment court shall be the sole judge of all impeachment proceedings, eh mag, hindi, hindi talaga maghihimasok ang Korte Suprema unless merong super mali na gagawin ang Senado. Ang tanong, yung pagdidismiss ba dahil ito ay barred as a second impeachment complaint at yung pagtatapos, yung hindi pagke-carry over, ito ba ay napakalaking pagkakamali? Well, sa tingin ko, hindi. Bakit? Walang precedent sa ating jurisprudence. Merong precedence yan sa Amerika, pero tradisyon lang. At tama naman yung sinabi ni dating senador na na Tolentino, si Tol, na hindi naman tugma sa atin yung naging practice ng Amerika kasi yung practice sa Amerika, nagkaroon ng issue nga, nagkaroon ng pagkakataon na impeachment complaint na hinain sa previous Congress ay nalitis ng Senado in the next Congress. Pero ang pagkakaiba nga, yung Senate talaga is a continuing body kasi merong mayoryang natitira at all times sa Senado. At po pwede silang magdesisyon dahil meron silang quorum, dahil mayorya ng senador ay natitira sa Senado. Pero sa Pilipinas, hindi po totoo yan. Dahil dose lang ang natitira, ibig sabihin walang quorum, wala ring po pwede maging desisyon ang mga senador kung hindi manumpa sa katungkulan yung dalawang, yung labing dalawa pa na nahalal sa twenty twenty-five elections. Yan po ang malaking pagkakaiba. Kaya hindi talaga continuing body ang Senado dahil sa Pilipinas, hindi makakagalaw ang dose lamang na senador.
Dahil kinakailangan ng mayorya for a quorum. So continuing body lang siya dahil merong twelve members. Hindi nawawala ang Senado dahil may twelve members. Pero makakadesisyon ba yung twelve members na yon? Hindi, kasi wala silang quorum, unlike sa Amerika. So abangan po natin, pero ang inaasahan ko bilang isang abogado, isang propesor ng batas, dapat talaga ma-dismiss ang mga kaso ni uh, V P Sara doon sa basihan na ang pang-apat na impeachment complaint e barred as a second impeachment complaint. Di ba naman? Pang-apat na nga eh. Ano bang, ano bang hirap intindi mo doon? Pang-apat na yan. Eh ang sabi nga is one year ban. One, one impeachment per year lamang. Ano bang bilangin mo? One, two, three, four. Di ba iba yan sa one? Hello? Hindi naman kinakailangan na magkaroon ng legal meeting ang multiple filing of complaints. More than one is multiple. O ayan, no? Ilan bang final? Apat! Eh di siyempre, barred yan. Ano ba naman yan? Di mo na kinakailangan ng doctorate of laws para malaman yan. At siyempre, ano ba yung, ano yung mahirap intindihin sa rules mismo ng Senado? O pwede bang isubstitute ng Korte Suprema ang kanyang rules? Hindi. Ang rules of court, suppletory effect. Ibig sabihin, secondary applicability lamang. Ang primary na i-apply ng Senado pagdating sa kanilang mga proceedings ay yung kanilang Senate rules. At malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw kung ano nakasabi dyan. All unfinished business are deemed terminated upon expiration of the term of a Congress. It may be taken up again, pero start from scratch. Now, kapag naman nanaig itong si V P Sara at kinakailangan bigyan ng kasagutan muna ng Senado itong dalawang issue nito bago puntahan yung seven articles of impeachment, dismiss na ang impeachment complaint. Ang remedyo, mag-antay ng December five of twenty twenty-six para maghain muli ng impeachment complaint na didinigin muli ng Kamara o di naman kaya ipipirmahan ng sapat na numero ng kongresista para maging articles of impeachment. Well, bukas at saka sa susunod na araw, pag-usapan naman natin yung pitong articles of impeachment. Dahil kung hindi magdesisyon ng uh, ating Senado in favor of Vice President dito sa dalawang special defenses nito, ibig sabihin, kinakailangan dinggin yung um, pitong articles of uh, impeachment. In general, ang sagot ni President, ni Vice President ay yung mga pitong yan, Do not state facts that can be proven, are conclusions, and do not amount to a cause of action. Pag-usapan natin ang first four articles of impeachment bukas. Okay? Meanwhile, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Ang ating layunin po ay maintindihan ng ordinaryong mamamayan ang batas. Dahil lahat po tayo may pakialam pagdating sa batas. Dahil yan po ay nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay, lalong-lalo na kung isa kayo dun sa thirty-two million na bumoto kay Vice President V P Sara. Isa po ako doon, at for the thirty-one million nine hundred ninety-nine other Filipinos, importante po yan. At miski hindi kayo bumoto kay V P Sara, importante po yan sa lahat ng Pilipino dahil sa isang demokrasya, ang boses ng mayorya ay boses ng taong bayan. See you po tomorrow for part two ng Intindihin Natin ang Impeachment laban kay V P Sara. Meanwhile, bye! I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines.